Magandang araw mga bata! Sa araw na ito ay may bago ka na namang kaalamang matututuhan. Handa ka na ba? Kung oo, tara, tayo na't mag-aral! Ang ating pag-aaralan ay tungkol sa pagpapantig. Para sa ating pagbabalik-aral, mayroon lamang akong itatanong sa iyo. Maaari ka bang magbigay ng mga paborito mong salita?
Opo naman, teacher. Ang mga paborito ko pong salita ay ang mga sumusunod: masaya, laruan, at pagkain.
Mahusay! Ano nga ba ang kahulugan ng salita? Ang salitang ako, hala, aso, papel, at ang mga salitang binanggit nyo kanina ay masasabi nating unit ng wika na siya nagdadala ng payak na kahulugan. Ito ay nabubuo sa pagsasama-sama ng mga pantig.
Pantig? Ano po ito?
Ang pantig ay isa o higit pang letra na kumakatawan sa isang tunog. Narito ang ilang mga halimbawang salita. Atin munang bibigkasin ang mga ito at mamaya ay atin itong papantigin. N. Bata. Lalaki. Ngayon naman ay ating suriin ang mga binasang salita. Tren. Ang salitang tren ay mayroon lamang isang pantig sapagkat tuloy-tuloy mo itong binigkas. Magkakasama ang tunog sa iisang bigkas lamang. Sunod naman ang salita ay bata. Atin itong pantigin. Bata. Ilang pantig mayroon ang salitang bata? Tama, ito ay mayroon lamang dalawang pantig. Para naman sa ikatlong salita ay lalaki. Atin itong pantigin. La, la, ki. Ilang pantig kaya ang mayroon dito? Hmm, tama. Ito ay mayroong tatlong pantig. Mga bata, ang ginawa natin kanina ay tinatawag na pagpapantig. Ito ay ang paraan ng paghahati-hati ng salita sa mga pantig.
Mga salitang may isang pantig. Bus at bag. Sumunod naman ay ang mga salitang may dalawang pantig. Sa pagkakataong ito, halika't sabayan ninyo akong basahin at pantigin ang mga salita. Bata, bata. La, so, laso. Ayan, tapos na tayo sa mga salitang mayroong isa at dalawang pantig. Dumako naman tayo sa mga salitang may tatlong pantig. Ba, ba, e, babae. Tignan naman natin ang susunod na salita. Es, pa, da, espada. Ku, si, na, kusina. Nakasasabay ka ba sa pagbabasa at pagbibilang ng pantig? Kung oo, tara at basahin naman natin ang mga salitang may apat na pantig. Pi, li, pi, no, Pilipino. Pa, la, ru, an, palaruan. Pa, a, ra, lan, paaralan. Sa tingin ko, ikaw ay handa na. Tara at tukuyin mo ang bilang ng pantig ng bawat salita. Sabihin mo kung ito ay may isa, dalawa, tatlo, o apat na pantig. Para sa unang salita, kahon. Ka-hon. Ilan kayang pantig mayroon ito? Magaling! Ang salitang kahon ay mayroong dalawang pantig. Ang susunod na salita ay bulaklak. Ilang pantig mayroon ang salitang bulaklak?
Atin itong pantigin. Bu, lak, lak. Tama, ang salitang bulaklak ay mayroong tatlong pantig. Atin namang pantigin ang susunod na salita. Kalinisan. Uulitin ko, kalinisan. Ilang pantig kaya mayroon ang salitang ito? Mahusay! Ang salitang kalinisan ay mayroong apat na pantig. Ka, li, ni, san. Kalinisan. Mahusay! Mga bata, dahil napag-uusapan na rin naman natin ang salitang kalinisan, alam niyo ba na ang salitang ito ay napakahalaga lalo sa panahon ngayon na maraming sakit ang kumakalat. Kaya dapat panatilihin nating malinis ang ating pangangatawan, gayon din ang ating tahanan. At dito na nagtatapos ang ating talakayan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Sa susunod ulit, paalam!